Kanina yung helmet, sir, nakasuot pa yan. Bali, parang sa mukha lang siguro yung tama niya.
May ano ng ano, ambulansya, sir? Ay, dyan ako sunod natin.
Sa mukha lang siguro yung tama niya.
Namin pala yung ambulansya.
Kasi nakasuot pa yan, sir, yung helmet niya kanina eh.
Inubad lang para makahinga.
Motor niya, andyan.
Ito, sir, oh. Tanong tayo ng barangay. Sa mga tama, ano, ang dami niyang dugo eh. Yeah. Saan po yung barangay dito? May na-aksidente kasi doon nakamotor, may duguan eh.
Barangay ng
May ambulansya kaya dyan?
Ewan ko lang.
Pangalawang kaliwa.
Oo, kaliwa ka ulit.
Ah, thank you po. Kaya saan yung barangay?
Ito, bali ito, pag kumaliwa ka dyan sa gito.
Dito?
Kaliwa mo lang, makikita mo, may parang perya room ba?
May ambulansya kaya dyan?
Meron na ba ito?
May na-aksidente kasi doon nakamotor eh, duguan eh.
Saan banda?
Dito sa may ano dyan, sa lagpas ng gasoline station dyan, oh.
Ito, ito, tawag natin mga pulis. Tawag ko sa pulis kaya.
Duguan yung mukha eh. Pero gumagalaw pa naman siya.
Ito, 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 tawagan natin yung patrol. Tama-tama, susundin kami dito.
Nadaanan ko lang na ano lang ako, naawa.
Bangga?
Parang sabi ng mga tao doon, Oo, sumimplang.
Lasing.
Nag-overshoot doon sa pagpaliko doon sa may stoplight.
Sir! Sir, sir, may aksidente raw sa may C5. May aksidente ngayon sa
Motor po, nakamotor.
O, eh, di, tama natin kung ano, aksidente. Ha? Ah. Oh, may aksidente ito yung ano eh, may lumapit sa amin dito eh. O sige, hintayin ko na lang kung ano.
Sa barangay niya lang, papuntahin mo lang siya.
O, sige. Sa barangay, sir, tatawag ko na lang. O, sige, sige, sige. Oo, to, ay, malala ba raw, sir?
Oo, ano siya eh, hindi siya makapagsalita, pero gumagalaw pa siya. Gumaganon pa sa amin eh.
Hindi raw makaano eh.
Marami.
Eh, ano, mobile, oh.
Maraming dugo.
Sige, sige, pupunta namin yung mobile. Sige na, sir, sige na, sige na. Sige na. Sige na, sige na, sige na, sir.
Wala nga, sa D5 namin, aksidente. Ano, kaya alis kami, dala nga namin mobile, oh.
At saan nga daw?
Daanan, oh. Yan sila rito, kamo, umiinom yata ako.
Kami inaantay nun.
Kami hindi tayo ng mobile, kami may pupunta kami. Ha? Oo. Saan? Ay, ito nga ako, dala mobile, oh. Ngayon, mobile nga dala namin. May pupunta nga kami. Dahil magche-check mamaya dyan, eh. Kukuha namin mga signs, mga ano, pamaranda. Alauna, alauna. Sige, sir, susunod na kami ron, sir. Boss, puntahan niyo lang, sabihin niyo, may pupunta po.
Sunod kayo, boss?
Oo, sunod kami dyan.
Nasa barangay na kasi.
Sa palagay, sinuudaan nun. Wala ako, malapit na.
Pulis eh, dapat ba? Ambulansya eh. No? <laughs> Pero okay na rin yun kung pupunta ng pulis dito kasi siyempre sila may contact ng ambulansya. Matingnan nila yung kalagayan ng tao. Makita nila yon. Maano nila sa ambulansya, no? Eh sa barangay daw kasi wala rin naman mag-aasikaso. Tingnan natin kung nandiyan pa yun. Diyan pa nga. Galing na ako sa police station, papunta na dito. Ayan pala si sir. May patrol na pupunta. Galing ako doon. Huwag niyong galawin, huwag niyong galawin.
Kaya lang po maayos. Papunta na po sa tulong.
Sa bibig yung tama niya, no? Sa bibig.
Conscious naman po siya. Huwag lang po kayo.
Kasi yung helmet niya hindi naman tumalsik eh. Bali yung mukha lang yan, umano yan sa ano, kumadkad.
Wala nang tama sa ulo, ma'am.
Wala yan kasi yung helmet niya hindi yan tumalsik eh, nakakabit pa rin yan.
Ah, yung bunganga.
Oo, yung bunganga niyan. Kasi umislide siya eh. Siya lang mag-isa. Siguro nakainom to.
Ayun, mukhang lasing eh.
Ayun sir, oh. Ayan yun.
Baka pwedeng ano lang, ano sa mukha niya.
Galing ako doon sa barangay eh. Sabi ng patrol susunod na raw dito eh.
Masakit po eh.
Yung mukha niya, gasgas nga yung tong helmet niya. Tinignan ko kanina.
Aba, kaya karton lang eh, lagay niya sa ano.
Kasi yung helmet niya, nakakabit pa yan eh. Ibig sabihin, walang tama yung ano niya.
Wala na yung
Yung mukha lang. Naano lang ako kasi daming dugo na lumabas.
ano, tumama yun.
Oo, tumama. Baka yung ilong dumugo. Tagal naman ng patrol. Tagal naman ng ano, patrol. Ito na, ito na yata eh. Diyan na oh. Ah, nakainom eh.
Tama ba yan?
Ewan ko kung may kasama yan. Wala ata eh. Parang. Ayun na, ayan na yung patrol oh. Ay. Ito kuya oh.
Ay, ano yun? Eh, di, wala nga ano dyan. Bukas tayo ngayon eh.
Ah?
Wala kasi naman yung phone, di ba?
Kanina yung helmet sir, nakasuot pa yan. Bali parang sa mukha lang siguro yung tama niya.
Buhay pa naman.
Ambulance. Ano? Barangay,
May ano ng ano, ambulansya, sir. Ay, dyan lang kasunod na natin.
barangay, oh.
Sa mukha lang siguro yung tama niya.
Ito namin pala yung ambulansya.
Kasi nakasuot pa yan sir yung helmet niya kanina eh.
Oo.
Hinubad lang para makahinga.
Motor niya, andyan.
Ito sir oh, yung ito, Mio.
Nasa Pag-asa o ano, sa lang? Semplang.
Sumimplang sir, parang nag-overshoot.
Ay, oo.
Tawagan mo na, pare, tawagan mo na. Dito ka, pare, dito ka.
Pare, kausapin ko, pare. Sagot mo na? Sagot mo. Patayin mo, pare, ako, sasagutin ako dito.
Yun yata yung tatay. Tatay?
Ayun po yung tinawagan nata nila kuya kanina.
Oo.
Tinawagan na daw nila sa kuya. Buti, malapit lang.
Ubot, malapit lang.
Uwi na yan.
Pauwi na yan.
Mga taga Mercury lang din yan.
Malamang sa malamang lasing yan eh.
Oo nga po, lasing nga po. Para tagong pawis na
Kasi hindi, kung normal ka, di ka naman masisimplang dyan.
pag nakita mo na yan, slow down.
Oo. Slow lang.
Nakita niya kanina, hindi niya napaliko na.
Oo.
Kanina utok eh.
Alikabok, boss.
Ah, malikabok? Oo.
Kasi palabas
Kayo ba kasabay? Kayo kasabay?
kami, boss, tapos nakita namin, ano, mausok. Tapos yung motor niya nakatumba na. Hindi namin siya nakikita.
Ah.
Kuha kayo ng mga dahon doon, madami, lagay niyo doon, pagtakpan niyo. Kuha kayo ng mga dahon doon, no? Sa ipil-ipil, lagay niyo doon.
Alikabok eh, gumulat yan, tapos ano, pinilit niya.
Mukha tama niya, mukha.
Ano kaya sa face
Oh, nadurog yung face mask eh, napunit-punit eh. Kaya malamang dito yun sa bibig. Ilong niya, kaya siguro yung dugo na yun sa ilong yun.
yung ilong.
Oo.
Hindi niya na ano niya eh, masakit eh.
Di mo, wala naman ang dugo na tumatagas eh. Naano lang ako kanina kasi <laughs> hinampas niya yung dugo niya para kaya pinunta ko kagad. Buti sakto, nandun yung pulis.
Ano, by ano lang kayo? Lumagpas lang kayo?
Oo, huminto ako kanina dito, saglit lang.
Ah,
Kaya sabi ko dapat makatawag na ng ambulansya agad.
Walang ambulansya, wala pa po.
Wala, doon yan, galing sa barangay, sabi wala raw ano ambulansya ron. Kaya sila na lang ang pumunta muna.